Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan, eh gusto ko lamang i-shoutout ang Ilanos and Mendoza family ng Batangas City. Pagbati nga po mula kay Ronel Ilanos. So maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel mga idol. At yun nga mga idol, unahin muna natin itong natapos na Philippine Professional Sports Summit twenty twenty-three na ginanap nga dyan sa P I C C. So mga idol, ito nga yung unang araw ng Sports Summit. At dito nga mga idol, eh, dinaluhan naman ng iba't ibang magigiting nating atleta sa iba't ibang larangan ng sports. At dito nga sa ginanap na Sports Summit mga idol, eh, tinalakay ang kahalagahan ng isang atletang Pilipino. At dito mga idol, eh, meron nga silang temang Promote, Professionalism and Protect. Binigyan din nga po ng bagong, uh, chairman ng Game and Amusements Board na si Mister Attorney Richard Clarin ang kahalagahan ng isang atletang Pilipino. At dito nga mga idol, eh, nangako at nanindigan ng ating bagong G A B and Amusements Board Chairman Attorney Richard Clarin na bibigyan niya ng magandang proteksyon at magandang kinabukasan ang ating mga Pilipinong atleta. So mga idol, yung mga ganitong pagdiriwang nga, eh, napakalaking bagay talaga para nga po sa ating mga Pilipinong atleta at para na nga rin i-promote ang sports dito sa ating bansa. At saludo nga ako mga idol sa ating bagong G A B chairman na si Attorney Richard Clarin dahil naniniwala ako na nasa magandang bukas ang buhay ng ating mga atletang Pilipino. So mabuhay po kayo, Attorney Richard Clarin, and also maraming salamat nga rin po sa lahat po ng pamilya ng Game and Amusements Board. Sa iba pang balita mga idol, eh, huwag nga rin po natin kalimutan suportahan bukas ang magiging laban ng ating kababayan na si Mark John Yap kontra sa Thai boxer na si Apichet Petchami. So mga idol, eh, magaganap nga po ang laban nila dyan bukas sa Thailand para nga po sa bakanting W B C Asia Lightweight title. So ito nga pong ating kababayan na si Mark John Yap ay may kartadang thirty-three wins with seventeen knockouts at may seventeen losses. Habang ito naman Thai boxer ay may fifteen wins with five knockouts at may nag-iisang talo lamang. Kaya naman huwag nga po natin kalimutan suportahan ang kanyang magiging laban.
That I welcome you all to the twenty twenty-three Philippine Professional Sports Summit. As the chairman of the Games and Amusements Board, I greet you with excitement and hope. For this summit is not merely an event. It is a tes- testament to our shared commitment to elevating professional sports, promote, professionalize, and protect Philippine professional sports, encapsulates our collective vision for the future of sports in the Philippines. It reflects the values we cherish, such as excellence, integrity, inclusivity, and the commitment to uphold the orderly, honest, and fair conduct of professional sports and games.
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.